La da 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 da.
Gamit ang portal na ginawa ni Maris, ay bumaba na ng ibisan ang grupo ni Magnus. Pero tanging sina Maris, Oliver at Tombi na lang ang kasama niya. Sa may kakahuyan sa di kalayuan sa kalsada bumukas ang kabilang bahagi ng portal. Hindi kasi pwedeng idiretso na sa mansyon nila Magnus sa Santa Ines dahil may dala siyang sasakyan na iniwan sa may talyer, kaya kailangan pa nila iyong daanan. Sabi naman ni Tombi, Mags, dating gawi ha, daan tayo sa madalas nating kainan. Sobrang sabik ako sa masarap na pagkain eh. Oo tol, alam ko naman yun dahil ganun din naman ang nararamdaman ko ngayon. Oliver, ano ka palang plano mo? Sasama ka ba sa amin sa bahay? O gusto mong umuwi na muna sa bayan nyo? Sabi naman ni Oliver. Hindi na Magnus, hindi naman yata tayo magtatagal at tutuloy na sa paglalakbay patungo sa kabilang dimensyon. Kaya hindi na muna ako uuwi sa amin. Uuwi ako kapag tapos na ang misyon ko. E ano ba talaga ang misyon mo, Oliver? Tanong ni Magnus. Protektahan ang inang babaylan. Eh bakit mo sinasabing uuwi ka na pagkatapos ng misyon? Eh matatapos lang naman ang misyon na iyon kapag namatay na si Maris, di ba? At hindi rin tayo sigurado kung kapag naging ganap ng inang babaylan si Rica, ay hindi ikaw ang itatalaga na magiging tagabantay na katuwang niya. Hindi, Magnus, hindi ganun ang tungkulin ng lahi namin. More on for emergency use only kami. Kapag na-compromise lang ang tagabantay ng kalikasan, saka kami papasok sa eksena. At ito ang gusto ko linawin sa'yo. Ayoko ng responsibilidad mo. Kaya huwag mo ako ituring na threat o magiging kaagaw mo sa pagbabantay kay Maris. Ginagawa ko lang ito para panindigan ang tungkulin ng aming angkan. Pero after nito, umakuha mo na muli ang kapangyarihan mo, ay gusto ko nang bumalik sa dati kong buhay.
Sabi naman ni Maris, ang tanong Oliver, sa kabila ng mga naranasan at nasaksihan mo sa iyong paglalakbay at mga daranasin mo pa sa paglalakbay natin sa kabilang dimensyon, sa tingin mo ba magiging normal pa ang lahat pagkabalik mo sa inyo? Sabi naman ni Oliver, one step at a time tayo, Maris. Hindi ko masasagot ang tanong na yan ngayon. Maybe we shall pass the bridge when we get there. Sabi naman ni Maris, kakaiba ka talaga sumagot. May punto at masyadong clever. Siya nga pala, Oliver. Mananatili pa tayo ng ilang araw dito sa bayan ha, bago tayo aalis patungong kabilang dimensyon. Ang una ko kasing gagawin ay maghahanap ng pinakamagaling na printing shop. Yung kayang gumawa ng replika nitong dalawang aklat na hindi mapaghahalata ang replika lamang. Eh Maris, hindi naman sa mukha ng aklat magbabatay si Isabel kung totoo o peke ang ibibigay mo sa kanya, kundi sa aura ng mismong aklat. Mahiwaga ang mga aklat na iyan. Oo, alam ko Oliver, at ang sabi ni Inang Kalikasan, babasbasan niya ang mga replika para magkaroon ng kahalintulad na aura sa orihinal. E paano ang dalawang orihinal? Saan mo iiwanan? Ibabalik ko sa Ibisan, pero hindi sa mismong pamayanan, kundi kung saan talaga ang taguan noon. Muli namang nagtanong si Oliver. Tsaka, teka, saan nga ba ang mga ito nakatago? Imposibleng doon lang mismo sa kubo mo. Hindi doon, Oliver. Ang inang kalikasan ang nagsasabi kung saan iyan dapat ilagay. At maliban sa akin, ay wala nang iba pang mortal na nakakaalam kung saan itinatago ang dalawang aklat na ito. Ah, okay. So, it's a secret. Ganun na nga. Sagot pa ni Maris. Makalipas ang labinlimang minuto ng kanilang paglalakad, ay naroon na sila sa may talyer ni Mang Mando. Iyong kakilala ni Maris na madalas nilang pag-iwanan ng sasakyan ni Magnus. Pagkarating sa gate na yero ay agad kumatok si Magnus. Tao po! Tao po! Mang Mando! Sumilip naman mula sa loob ang matandang si Mang Mando. Oh, Sir Magnus, nakababa na pala kayo. Uy, Maris, narito ka rin. Kumusta ang bagong ibisan? Ayos naman po sa ngayon. Nagkaroon lang ng problema noong nakaraan. Pero unti-unti na rin namang nakakabangon. Mabuti pala kung ganun. Saglit lang ha, at bubuksan ko ang gate sa likuran para mailabas na ang sasakyan. Wika ng matanda. Si Magnus na rin mismo ang kumuha noon. Pagkabukas ng matanda noong gate ay agad inabutan ni Magnus ng pera habang wala pang ibang makakakita. Ano ka ba naman, Sir Magnus? Kapag nag-iiwan ka ng sasakyan ay nagbibigay ka ng pera. Kapag kinukuha mo na ay nagbibigay ka uli.
Dahil tuloy dyan sa ginagawa mo, malapit ko nang ipasok sa loob ng kwarto namin yung sasakyan mo. Para lang maingatan talaga ng todo at nang makabawi kami sa sobra-sobrang ibinabayad mo para bantayan namin ang sasakyan mo. Umaga hapon namin yan inaalisan ng dahon at tinatakpan pa ng tolda kapag tag-ulan. Katatanggal nga lang ng tolda niyan kaninang maaga dahil balak kong papunasan dahil baka kumapit naman ang basang alikabok sa salamin. Naku, Mang Mando, hindi nyo naman iyon kailangan gawin. Ang gusto ko lang naman ay hindi mapakialaman ng iba ang sasakyan ko. Kahit magkaroon ng alikabok o putik ay ayos lang yun. Madali naman niya ipakarwash eh. Naku, hindi pwede iyon, Sir Magnus. Ang laki ng ibinabayad mo sa amin. Kaya dapat tumbasan rin namin ang tamang pag-aalaga. Lalo at bago ang sasakyan mong ito. Kayo po bahala. Maraming salamat po ha. So, papaano? Aalis na kami. Oo, sige Magnus. Mag-iingat kayo sa biyahe. Wika pa ng matanda at pinatakbo na ni Magnus ang sasakyan papalabas ng garahe. Naroon naman nakaabang sa kanya sa may gilid ng kalsada ang tatlo. Sabi naman ni Oliver, "Nice! Mukhang ilang buwan pa lang ang sasakyan mo ah. Mabango pa ang leather ng mga upuan at wala pang gasgas ang gulong." Ah, oo, bago lang ito. Isang buwan lang yata bago kami umakyat ng Ibisan. Ah, kaya pala. Maiksing sagot ni Oliver at nakafocus na ang tingin sa kalsada. Katabi ni Magnus si Maris sa harapan. Sa gitnang bahagi naman ay magkatabi sina Oliver at Tombi. Makalipas ang mahigit isang oras na biyahe, ay inihinto na ni Magnus ang sasakyan sa isang malaking kainan. Magsikain na muna tayo. Bumawi tayo sa ilang linggo nating pagkakasabik sa mga masasarap na pagkain. Tumango lang ang lahat at nagsipasok na sila sa kainan. Nagsalita naman si Maris. Tombi, humanap na lang kayo ng table natin. Kami na ni Magnus ang mag-order ng pagkain. Okay, sige, copy that. Sagot pa ni Tombi at tinapik sa balikat si Oliver na agad namang sumunod sa kanya. Sabi ni Maris, "Magnus, gusto ko niyang longganisa at hotdog." Ha? Sa tagal mong naglakbay, mga processed food ang namiss mong kainin? Oo eh. Eh di sige pala, kukuha tayo niyan. Ah, uh, sir, ano pong order nyo? Tanong ng serbidora sa counter. Ah, miss, apat na piraso ng longganisa. Apat din niyang hotdog. Walong sunny side egg. Tapos, apat na order ng sinigang na bangus. Puro sa bahaging tiyan ha, ayaw namin ng ulo o buntot. Tapos, pinakbet, dalawang order na rin. Eh, kanin po sir, ilang order?
Ah, uh, walong order na rin ng kanin. Okay po sir, ihahatid na lang sa table nyo. Pakibayaran na lang sa cashier. Okay sige. Sagot ni Magnus, tapos siya na lang ang nagpunta sa cashier. Dahil nagpaalam si Maris na magsi-C R na muna. Ilang minuto pa silang naghintay habang niluluto pa ang ibang order nila. Sabi ni Oliver, "Paano to? Saan ako tutuloy?" Sabi naman ni Magnus, "Pwede ka naman sa tahanan ko at pwede ka rin kina Maris." Ha? Magkaiba ba kayo ng bahay? Akala ko ba nagsisilbi sa pamilya mo ang pamilya nila Maris? Oo, gano'n na nga Oliver. Nakatira kami sa same compound. Pero pinagawaan ko sila ng sarili nilang bahay para meron din silang privacy na buong pamilya. Ang totoo nga niyan, bihira ko makita si Maris kahit nasa isang compound lang kami. Dahil medyo malawak ang lupain ng compound at nasa likurang bahagi ang bahay nila. Ah, ganun pala. Sige, titignan ko na lang kung saan ako mas magiging komportable. Doon ako tutuloy. Ilang saglit pa ay dumating na ang order nilang pagkain. Sabi ni Oliver, "Grabe, ang dami ng in-order niyo ah." Abay oo naman, sabik kami sa mga pagkain ito eh. Matagal-tagal rin tayo nagtiis sa mga dilata o di kaya sa inihaw na isda yung mga huli mo. Siya nga pala, salamat sa talent mo ha. Kung hindi sa'yo, hindi kami makakakain ng ganoon kasaganang isda. Ah, yun ba? Wala yun. Pinagbubuti ko lang talaga ang pagsasanay ko sa pana. Kaya kahit ang isda na nasa tubig, ay na-estimate ko kung nasaan banda. Kahit pa malabo ang imahe na nakikita ko. Sabi naman ni Maris, "Magdasal muna tayo bago tayo kumain. Ako na ang maglilid. Ito pa naman ang unang masagana nating kain sa lumipas na ilang linggo." Oo, sige Maris, tama ka. Sige, ikaw na. Wika ni Magnus. Agad na ngang sinimula ni Maris ang pagdarasal. At noong makatapos ay galit-galit na muna sila. Walang imikan at sobrang abala sa pagkain. Noong makatapos silang kumain ay sabi ni Magnus, "Tara, kuha tayo ng panghimagas na ice cream stick. Doon na tayo tumambay malapit sa sasakyan." Iyon na nga ang kanilang ginawa at tumambay muna sa di kalayuan. Makalipas ang halos isang oras na pagkikwentuhan sa pinagparadahan ng sasakyan, ay sabi ni Magnus, "Tara na." Okay, sige. Sagot naman ng mga kasama. Habang nasa biyahe, sabi ni Maris, "Magnus, dumiretso na muna tayo sa Santa Clara. Alam ko maraming printing shop roon. Maghahanap ako ng gagawa ng replika nitong dalawang aklat." Sabi naman ni Oliver, "Ibig bang sabihin, iiwanan natin ang dalawang librong ito sa printing shop?"
Oo, ganun na nga, sagot ni Maris. Paano kung mawala yan doon? Sabi naman ni Magnus, lalagyan natin ng tracking device para madaling masundan kapag nawala. Sabi din ni Maris, lalagyan ko na lang din ng locator spell para madali ko ring maramdaman kung sakaling mawala ang mga ito. Ah, okay. Nasabi ko lang, mas mabuti na iyong handa tayo sa mga untoward possibilities. Wika naman ni Oliver. Oo, tama ka Oliver. Sige, diretso na muna tayo ng Santa Clara. Tamang-tama, pasado alas nuwebe pa lang. Baka mga past twelve p m tayo darating roon. Wika ni Magnus at nag-focus na sa pagdadrive, habang ang mga kasama naman ay nakasandal sa mga upuan at nagpapaantok. Makalipas ang ilang oras ng biyahe ay sabi ni Magnus, Maris, narito na tayo. Saan tayo banda? Marami silang printing shop dito eh. Sabi naman ni Maris, idiretso mo lang hanggang sa pinakadulo ng daan na ito. May daan paliko papuntang kanan. At sa pinakadulo noon ay may isang lumang printing shop. Okay, sige. Sagot ni Magnus at nagpatuloy sa pagmamaneho. Hanggang sa huminto sila sa isang printing shop na walang makikitang customer. Halos mabura na rin ang signage noon sa kalumaan. Sabi ni Tommy, sigurado ka Maris, nag-ooperate pa sila. Eh parang guguho na rin ang mismong printing shop nila eh. Tsaka baka wala na silang mga bagong kagamitan dyan sa pagpiprint. Sabi naman ni Maris, kung hindi ako nagkakamali, ang mismong may-ari ng printing shop na yan ang nag-imprenta ng orihinal na aklat ng mga babaylan at propesiya. Dati kasi ay nakasulat kamay lang ang mga ito at ang papel na ginamit ay tela. Kaya sa sobrang kalumaan ay naaagnas na ang tela. Kaya bumaba rito ang nauna sa akin na inang babaylan at ipinaimprenta bilang isang aklat na gawa sa matibay at makapal na papel. Kaya sa tingin ko, kayang-kaya niyang gumawa ng replika na mahirap makilala na isang replika talaga. Okay, sige, puntahan na natin agad. Wika ni Magnus at agad nang bumaba ng sasakyan. Tao po! Tawag pa ni Magnus sa may pinto noong printing shop. May isang dalaga naman ang sumilip. Ano po yun, sir? Ah, magpapaprint sana kami ng isang libro. Naku sir, hindi na kami nagpiprint ng libro. Matagal na kasi kaming walang customer. Kaya hindi na kami nakabili ng mga bagong kagamitan. Kung gusto nyo po, ay doon sa may main highway. Maraming printing shops roon. Sumabat naman si Maris. Ah, miss, buhay pa ba si Mang Alfonso Terio? Opo, buhay pa naman po siya. Bakit niyo po kilala ang lolo ko?
Miss, siya sana ang gusto ko makausap dahil gusto ko sanang siya ang mag-reprint ng librong dala ko. Naku ma'am, matagal lang hindi nag-iimprenta si Lolo Fonso. Pero pwede ko ba siya makausap kahit saglit lang? Pakisabi, inang babaylan ng Ibisan ang naghahanap sa kanya. Hala ma'am, paano kayo naging inang babaylan? Eh ang kwento ni Lolo na may inang babaylan siyang kakilala na iginawa niya ng aklat. Pero mas matanda daw iyon sa kanya. Paanong buhay pa kayo at mukha pa kayong bata? Naku, patay na ang inang babaylan na tinutukoy ni Lolo mo. Ako ang bagong inang babaylan sa ngayon. At ang aklat na dala ko ay ang aklat na inimprenta ng lolo mo para sa nauna sa akin na inang babaylan. Hala ma'am, matutuwa si Lolo kapag nalaman niyang dinalaw siya ng isang inang babaylan. Saglit lang po ha, at tatawagin ko siya. Wika pa ng dalaga at nagmamadaling umalis. Ilang saglit pa ay nakita nilang may isang matanda ang nagmamadaling maglakad kahit pa nakatungkod na ito habang malawak ang ngiti. Noong nasa harapan na nila ay nauna na si Maris na nagsalita. Magandang hapon po. Ako po si Maris, ang bagong inang babaylan ng Ibisan. Tila naiiyak naman na sumagot ang matanda. Ikinagagalak kong makatagpo muli ng isang inang babaylan ng Ibisan. Akala ko, papanaw na lang ako at hindi ko na muling makikita ang kahit isa man lang sa inang babaylan na nagmumula sa bundok na iyon. Ah, naparito po ako para magpagawa ng replika noong ginawa niyong dalawang libro. Dala ko ang mga aklat na iyon. Kailangan ko lang magkaroon ng duplicate. Dahil may isang makapangyarihang nilalang ang dumukot ng isang buntis na may dalawang sanggol sa sinapupunan. Ang dalawang aklat na iyon ang gusto niyang kapalit. Kaya kailangan ko magdala ng replika sa kanya dahil hindi pwedeng mapasakamay niya ang orihinal. Sabi naman ng matanda. Pero inang babaylan, hindi ko nakakayanin gumawa ng ganoong aklat dahil sira-sira na ang mga kagamitan ko. Hayan nga oh, lahat naka-stock up na dahil sa kalawang. Matagal na rin kaming huminto sa pag-iimprenta dahil mas patok na ngayon ang mga imprentahan sa highway. Mga makabago na ang kanilang kagamitan. Tsaka, hindi ko na rin kakayaning mag-type isa-isa ng ganoon kakapal na aklat. Sabi naman ng dalaga. Pero ma'am, sa tingin ko po, kung gugustuhin natin pareho, ay posible namang magawa yung gusto nyo.
Ha? Anong ibig mong sabihin? Tama po ang sabi ni Lolo, gawa sa makalumang kagamitan ang libro niyo at hindi na kaya ni Lolo na mag-type isa-isa ng mga nakasulat sa aklat na iyon para kopyahin. Kaya napaka-imposible sa unang tingin. Pero kung pagsasamahin natin ang lumang paraan at bagong teknolohiya, ay posible pa rin. Sabi naman ng matanda. Angie, apo, ano bang pinagsasabi mo? Sira na ang mga gamit natin. Opo, Lolo, totoo po ang sinasabi mo. Pero kung handa silang gumastos para sa replika, ay kaya natin iyong gawin. Kailangan natin ng laptop, scanner at application na kayang kopyahin ang nakasulat ng walang pagkakamali. Tapos itong mga luma nating kagamitan ay ipaparecalibrate natin. At iyan pa rin ang gagamitin natin sa pag-iimprenta para maging katulad din sa orihinal. Bibili rin tayo siyempre ng bagong leather bilang cover ng replika. Tapos kapag gawa na ang cover page, ay dadalhin ko sa isang kakilala na namimeke ng mga antiques. Kahit bagong gawa na paso ay kaya nilang gawing magmukhang antik na isang daang taong gulang na. Ipapasok lang nila iyon sa machine na may mga buhangin sa loob at papaikutin ng matagal. Depende kung gaano kaluma ang gusto nilang maging itsura. Pero iyon nga lang, magbabayad rin tayo ng mahal dahil illegal ang operasyon nilang iyon. Sabi naman ni Magnus. Sige miss, ikaw ang pagkakatiwalaan namin sa project na ito. Heto oh, dalawang daang libo para sa equipment na gagamitin mo. Heto naman ang laptop na kailangan mo. Kapag natapos mo ang project na to, sa'yo na yan. Bago yan at may mataas na specs. Heto naman ang dalawang libro na ipapareplika namin. Ano, do we have a deal? Sabi naman ng matanda. Apo, sigurado ka bang kaya talaga natin yang gawin? At bakit mo sila gustong tulungan? Ngayon mo pa lang naman sila nakilala. Lo, kapag natulungan natin sila, maililigtas nila ang isang babaeng may kambal na anak sa sinapupunan. Maliban doon, muli nating maitatayo ang printing shop natin at ako na ang magmamanage. Mukhang willing naman sila magbayad ng mahal para sa serbisyo namin. Tama po ba, kuya? Tanong nito kay Magnus. Sabi naman ni Magnus, Sige, kapag nagawa niyo ang dalawang replika, babayaran ko kayo ng limang daang libo. At kung kulang pa yung dalawang daang libo para sa upgrade at maintenance ng mga kagamitan nyo, ay magdadagdag pa ako. Pero yung limang daang libo na ibibigay ko sa inyo pagkatapos ng replika, ay walang bawas yun. Buo ko yung ibibigay sa inyo. Ano, pwede na ba yun? Opo, pwedeng pwede na yun. Narinig mo, Lo? Kalahating milyon ang ibabayad nila sa atin pagkatapos ng project na ito. Nakapagligtas na tayo ng buhay, mabubuhay pa natin ang ating kabuhayan.
Tumingin naman ang matanda kay Magnus at kay Maris, sabay sabing, "Sigurado ba talaga kayo na nagtitiwala kayo na kaya namin gawin ito?" Opo, may tiwala ako sa talento ng apo nyo at malaki rin ang tiwala namin sa kaalaman nyo sa pag-iimprenta ng mga makalumang aklat. Sagot naman ni Maris. Bumuntong hininga ang matanda sabay sabing, "Hala sige, mag-iwan kayo ng numero nyo na pwede naming matawagan kapag may ibabalita kami sa inyo o itatanong. Si Angie na ang makikipag-usap sa inyo. Angie, apo, pagkaalis nila ay tawagan mo kaagad ang dalawang pinsan mo. Palinisan mo na agad ang shop na ito, pati na ang mga kagamitan. Bukas natin yan dadalhin sa mekaniko para patignan ang mga sira at mapalitan ang piyesa. Opo, Lolo. Nag-usap muna saglit sina Maris at Mang Fonso. Si Magnus naman ay kinausap ni Angie para sa ibang detalye sa kanilang gagawin. Makalipas ang ilang minutong pakikipag-usap, ay nagdesisyon na silang umuwi na sa Santa Ines. Alas kwatro ng hapon noon nang sila ay makarating sa mansyon ni na Magnus. Matapos bumusina ng ilang beses sa may gate, ay nagbukas na iyon at si Mang Rudy ang nagbukas. Naroon din nakasunod sina Aling Maming at Mang Ambo, nakabababa lang mula sa mansyon. Pagkababa ni na Magnus ng sasakyan ay agad lumapit si Aling Maming, Mang Rudy at Mang Ambo sa kanya. Yumakap habang naiiyak. Magnus, patawarin mo kami. Hindi namin naprotektahan si Althea, pati na sina Alona at Lino. Wika pa ni Aling Maming habang humihikbi. Sabi naman ni Mang Ambo, Oo Magnus, humihingi rin ako ng tawad. Nasa harapan ko si Althea bago siya kunin ng babaeng may itim na kapangyarihan. Pero masyado siyang malakas. Sabi naman ni Magnus, Wala kayong kasalanan sa mga nangyari. Dahil kay Maris at Rica ay nalaman namin ang nangyaring iyon. Kaya dumiretso din kami sa kuta ni Isabel. Yung sumugod rito at kumuha kay Althea ay si Isabel yun, asawa ni Apong Abraham. Maging kami ay walang nagawa para iligtas si Althea. Pero wala kaming nagawa para muling mabawi siya. Sabi naman ni Mang Ambo, Eh nasaan na ngayon si Althea, Magnus? Nasa ibang dimensyon, dinala siya ni Isabel. At ang sabi ni Isabel ay handa naman daw siyang ibalik si Althea at ang mga anak namin. Pero may hinihingi siyang kapalit. Ha? Ano namang kapalit yun? Tanong pa ni Aling Maming. Dalawang aklat na mula sa Ibisan. Tapos itong suot kong kwintas. Ito ang kwintas ng inang babaylan. Tapos ang sarili kong dugo. Eh saan magaganap ang palitan, Magnus?
Sa kabilang dimensyon, dimensyon na malamang ay gawa rin nila ni Abraham. Kaya kailangan namin magpunta roon. Eh kailan kayo pupunta? Muling tanong ni Mang Ambo. Medyo matatagalan pa kaunti, Mang Ambo. Hindi namin pwedeng ibigay ang dalawang aklat na kailangan niya. Kaya nagpagawa muna kami ng replika. Eh dahil sa luma na ang aklat na iyon, kaya medyo matatagalan ang pagkopya noon para maging magkamukhang magkamukha talaga. Yung tipong maging si Maris ay mahihirapang kilalanin ang orihinal sa replika. Siya nga pala, sina Alona at Batang Silino, saan niyo inilibing? Sabi naman ni Aling Maming, sa likurang bahagi ng mansyon. Iyon ang suhestyon ni Ambo eh. At kung hindi ka sumasang-ayon roon, ay pwede naman nating ipalipat sa sementeryo. Sabi naman ni Magnus, ayos na iyon sa akin, Aling Maming. Mas magandang narito sila para madaling madalaw ni Ephraim o ni Rica kapag umuwi sila rito. Magnus, nakumpirma niyo ba talaga na magiging totoong inang babaylan si Rica? Opo, Aling Maming. Nakausap na nila si ilang kalikasan. Anak, paanong buhay ka pa? Eh ang sabi ni Magnus, magkakaroon lang ng bagong inang babaylan kapag namatay na ang kasalukuyang inang babaylan. Nay, ito pala si Oliver. Isa siyang tagabantay na mula sa lipi ng mga anghel. Trabaho nilang protektahan ang inang babaylan kapag hindi na available ang tagabantay ng kalikasan. Siya ang dahilan, kaya hindi natuloy ang naka-schedule dapat na kamatayan ko. Paliwanag pa ni Maris. Sabi naman ni Aling Maming, maraming salamat sa iyo, iho. Ikaw pala ang dahilan, kaya muli pa naming makakasama at makakayakap ang anak naming ito. Ayos lang ba kung sa amin ka na muna tumuloy? Para naman mapagsilbihan ka namin kahit kaunti at mapasalamatan. Ayos lang po, walang problema. Wala pa naman talaga akong eksaktong tutuluyan. Sabi naman ni Magnus. Ito nga pala ang mansyon na tinitirhan ko, Oliver. Pero pwede ka rin kina Aling Maming. Nasa likurang bahagi ang bahay nila. Okay, sige Magnus, doon na lang muna ako sa kanila. Okay sige, ikaw bahala. Mang Ambo, samahan mo muna ako sa puntod nila Alona at ni Lino. Okay sige, tara. Sabi naman ni Tombi. Sige, sasabay na rin ako. Tapos saka ako uuwi sa bahay. Nagtungo na nga silang lahat sa puntod ni na Alona at batang si Lino na pinaslang ni Isabel. Mas lalong nadagdagan ang puot sa dibdib ni Magnus dahil dalawa sa itinuturing niyang anak-anakan ang pinatay ni Isabel. Kaya hindi lang ang pagliligtas kina Althea ang pakay niya ngayon, kundi ang paslangin na rin si Isabel para pagbayarin sa mga kasalanan nito sa mundo at pagpatay kina Alona at batang si Lino.
Matapos mag-alay ng mataimtim na dasal ang bawat isa, ay dinala na ni Maris si Oliver sa bahay nila. Si Tommy naman ay inihatid ni Mang Ambo sa hasyenda para makauwi na rin ito sa kanyang asawa. Pagkapasok ni Magdo sa mansyon ay tila pumasok siya sa isang saradong simbahan. Napakatahimik. Wala na ang dating mga tao na nakikita niya. Maging sa kanyang gunita ay nakikita niya ang matamis na ngiti ni Althea na sumasalubong sa kanya sa tuwing darating siya. Dumiretso siya sa banyo upang maligo at habang bumabagsak sa kanyang uluhan ang maligamgam na tubig, ay sumabay na rin ang pagbagsak ng kanyang mga luha at ang hindi niya mapigilang pag-iyak dahil sa mga masasamang nangyari sa pamilyang kanyang minahal at iniingatan. Matapos makaligo ay dumiretso na siyang humiga sa kama at nakatulog. Pansamantala po muna natin puputulin dito itong ating kwento. Magsama-sama po tayong muli sa part one hundred ninety-six. Mag-iingat po kayo palagi at hanggang sa muli.